guys na ako diri sa parang guys diri sa high school grabe ka nindot diri ah guys makawaw na lang ka sa imo mga higala dia ah sa so, mga taga parang diya shout out grabe pabay pa ka nindot diri ah guys so ako matrix dia guys so syempre sorry sorry anay ta sabay na vlog grabe pagkagaling pa ka pa sa diri guys so papagay ragot wayong So, kay Bagtik naman ta guys. Kerapih location dari Separan guys sa high school dire ya guys. Oh, gabe. Catatoy. Kogi kogi. Kogi oh gari. Gua apa kostar. Oh, gari. Mangaghi tarang sister dire ya guys. Separan. guys. Hi guys. Bali morning udah coin. Uyuy. Shout out. Ay, shout out. Shout out. pa. Shout out. Lah, ni din. Bagbagi na. Hindi, bagbagi ako. <laughs> oh. So, dari. Uy, iba Dari. Taka -puso mo, mo. Takapuso mo. Takapuso mo. Takapuso mo. O may malaw niyo mo? O may shoutout niyo. Uh, shout niyo mo? Shout -shout a? O may shoutout niyo mo? Shoutout kang ng kulit! Kulit? shoutout ko ng siya sa SBB May iyaib na kao? Ha? May iyaib na kao? Simon, Si Manl! Si Shae! Si si shoutout ka na ng Dre! I love love! Ay! Nagliwak may pulit! <laughs> What if ako ni mo love love Peter? ra? May nililaw mo ako Friend naman! Sige! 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 ah! Fight na! na so, fight na! Fight na! Fight na! So, may plano <laughs> Oh, shout out. Shout out. Hey, so, sister, sister. May ngayon mo. May ngayon mo, sister. Si Nicole. Ha? Nicole. Oh, Nagatiin man. Ay, <laughs> <pala>. <laughs> Ikaw? Ay, kasi hipo. Gagawa pa rin mo. <laughs> so, nag-meeting ka rin? Nag-meeting? Nag-award. Nag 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 Nag-award. Award commission. Award oh. commission. Ako yung malay ko na-appel. Grabe, guys. Ay, mga brothers. Sawoy. Tata Danay. Watch out. Watch out sa mga puro kwatro. Ay, mga pogi. Yari. Po po Nakakapasan. <laughs> uh, oh. Uh, shout out tayo lang. Langga, Yari. Shout out. So, Grabe, guys. Ay. Ako mga bata guys, <laughs> nakawal na sila.